Yun, good morning mga idol. Punta natin ngayon, try natin makapunta sa Caingin Bridge. Sa minsang pinuntahan na namin kasama ng Team Wof. Nandito tayo sa main road ng Governor's Drive. Dito yung daan papuntang Naic, Bayan, Maragondon, tsaka papuntang Ternate, dyan sa may Kaybiang Tunnel. Yung kabilang bakod na yan, yan na po yung Torres Farm. Ayan o, Torres Farm and Resort. Ito yung entrance nila. Nandito tayo sa may San Roque Road, Naic, Cavite. Ay, kitang kita yung bundok doon, no, sa malayo mga idol. Napakaraming sasakyan at motor dito mga idol. Ang bibilis pa ng takbuhan. Yun, counterflow. Pogi. Yun oh. Ganda oh. Ganda, greenish mga idol. Narating na rin natin dito ang arko ng Maragondon. Yun oh. Woohoo! Alright, Maragondon. Woohoo! Papunta na po tayo ng Maragondon bayan mga idol. Yan, yung kanan na yan mga idol, papunta tayo natin Kaybiang, Pico de Loro, tsaka Nasugbu mga idol. So tayo, diretso tayo mga idol. Dahan-dahan lang tayo rito dahil maraming kamote rito. Yun oh. Okay. Wala nang masyadong sasakyan na mabibilis. Yun mga idol. So dito tayo sa municipality ng Maragondon. Yari siya sa kawayan mga idol. May mga ilaw siya sa loob. Ganda. Balik tayo. Ganda. Carpeted na kulay green. Yung pinaka sahig.
Yun mga idol, so nakalabas na tayo dito may munisipyo ng Maragondon. Diretso tayo rito kay Caingin Bridge. Napakalapit na natin sa Hanging Bridge. Lusong mga idol, lalim, Greg ha, gamit ang preno. Yun mga idol, at nakarating na nga tayo dito sa may Caingin Bridge. Dito na tayo ngayon sa Caingin Bridge. Ay, yung nasa likod ko yung bridge mga idol. Ito yung minsang pinuntahan namin ng Team WOF. Dami namin nun. Sila Boss Arnel, shout out sa inyo. Sila Papa Jack Lower. Yung mga mamaw natin kasama. At marami pang iba mga idol. Ayan o. Dati dito, merong ano rito. Merong I Love Caingin Bridge. So ngayon wala na. Hindi ko alam kung ano nangyari. Tapos yung part na yan mga idol, yan, yung mga kubo-kubo. Diyan kami nananghalian. Ang nangyari ngayon, ayan, wala na. Giba-giba na. Yan siguro ano, dati kasi puntahan ng mga bikers itong lugar na to mga idol. Siguro sa ngayon hindi na. Iilan na lang. Yan. Susubukan natin mga idol na umakyat dyan sa may Caingin Bridge. Try natin kung ano. Yung time na pumunta kami dyan, lulang-lula ako eh. Try natin. Tapos yun nga, nagpalipad din pala kami rito ng drone. Kitang-kita yung ganda ng bridge na yan mga idol. Alright. Shout out sa Team WOF. Ingat sa ride. Ngayon may ride kasi sila sa Taytay. Mga idol, akyat tayo dito sa Hanging Bridge. Nakakalula ito dati. Nung time na first time kong pumunta rito. Nagalaw kasi siya eh, oh. Mas malakas ang alog niya pagka maraming dumadaan sabay-sabay. Yun, sa ngayon, kami lang yung dumadaan na ni Wick Wick. Ayan oh. Tumatagilid. Pinagbabangka sa ano. Sige Rick, punta ka dun. Alright. Yung aming masayang alaala ng Team WOF dito sa Caingin Bridge. Nakakalula. Nakakalula pa din.
Ganda ng view rito sa taas. Ayan, tumatakbo pa siya. Picture picture muna kami mga idol. Woohoo! So bababa na kami. Okay na kami rito. Pauwi na. Maalon-alon pa rin talaga ito. <laughs> Hanging bridge kasi. Ano, yari siya sa mga makakapal na kable mga idol. Tsaka bakal. At yung nilalakaran namin, yun, kahoy. Matibay naman to. Yun, si idol nag-ML habang may tingga. Tapos tumatawid sa hanging bridge. Panis. Ngayon, pumunta tayo sa ano, stone carving. Alright mga idol. <clears throat> Dito ngayon tayo sa Maragondon. Inukit o stone carving. Minsan din namin pinuntahan to. O, katabi daw mismo ng ilog. Alright, ayan o. So, sinamantala natin silipin yung stone carving dito sa may Caingin, Maragondon, Cavite o Inukit. Ayan o, ano sabi mo? Uwi na? <laughs> Yun, pagod na raw siya. Ito pa yung atat-atat kanina gumising na maaga. Ngayon, uwi na raw, pagod na eh. Yun mga idol. So, uwi na tayo, okay na tayo rito. Sold na. Sold. Sold. Next time na lang ulit. Alright mga idol. Hanggang dito ko na lang tatapusin yung video natin. Dito sa lugar ng stone carving or Inukit. Alright mga idol. Hanggang sa muli. To God be the glory. Whoop, whoop.